Hi everyone! Welcome back again to my channel, Dzai WeNa Vlog. So for today's video, nandito ako sa school ng alaga. 1 hour pa tayo mag-aantay. So ipasyal ko muna kayo dito. Makikita nyo dyan, super liwanag ng aking camera. Kaloka, akyat na tayo para maliwanag. At ayan, paakyat na tayo ng umaandar na hagdan. Maghanap tayo ng pwesto kung saan tayo pwede mag-vlog. O diba? Kahit saan na lang talaga, day, ah. Naghahanap buhay yung tao. Time is gold, uy. So andito na nga tayo sa second floor, day. Ang dami ditong school, day. Ayan, makikita mo yan, yan yung school ng alaga ko. At dito nag-aantay yung mga parents, yan yung dala ko. Huwag na natin patagalin pa. So, nandito tayo ngayon sa school ng alaga ko. Choir class niya tuwing Saturday. So, ano pa ba ang gagawin natin? Hindi natin sasayangin yung pagkakataon at time. Time is gold, ika nga. So, for today's video, day, ay sasagutin natin yung isa nating subscriber na nagtanong. Sabi niya, nag-comment siya doon sa about sa sahod reveal ko. Sabi niya, maingay, day. Sabi niya, "Day, paano naman sila magpasahod dyan sa Hong Kong?" So ito, day, may isa din akong subscriber noon na first time din niya dito, day, sa Hong Kong. Nag-PM siya sa akin na nagulat nga ako, nag-alala sa kanya. Kasi sabi niya, "Day, nanghihina ako." Sabi niya ganun. So, ang ginawa ko, day, that time, day, is nagmumukbok din ako, nag-iimot ako. Kumbaga may pinagdadaanan din ako. So, mga alauna, alas dos na ata yun. Nasilip ko yung YT ko. May lumabas na notification na nag-comment nga. So, nakita ko siya, nabasa ko. Sabi ko, anyari? Kasi nanghihina daw siya, so meaning, nag-alala ako. Kasi first month pa lang niya, sa Tin Shui Wai siya. Day, shout out sa'yo. Then, sabi ko sa kanya, "Day, mag-comment ka sa aking FB page." So, nag-comment siya doon, nagkausap kami. Kahit that time, nag-iiyak talaga ako noon. May mga naalala ako na may pinagdadaanan ba. So, nawala. Dinistract niya ako kasi mag-alas dos na, dahil hindi rin ako makatulog that time. Wala akong, basta ang lalim ng pinag-iisip ko. Siguro si Lord nagbigay ng tao para i-distract yung demon sa isip ko kasi namamaga na yung mata ko sa kakaiyak. Then, ayun nga, ang sabi niya, "Day, nanghihina ako. First salary ko, bakit ganito lang ang binayad ng amo ko?" So, first sahod daw niya, Kailan ba siya dumating? 8? 8 siya. Not sure ako sa month. Date is 8 din. Si pinasahuran ata siya ng 8 din. 8 din siya pinasahod. Pero ang binigay ng amo niya is 310. 3,000 10 piece, $10. Ganoon. Sabi ko, paano nangyari yun? Kasi ito sa akin dahil nangyari sa akin noon, nagtaka din ako bakit hindi kompleto ang aking sinahod. Dumating ako kila amo is 5, din pinasahuran nila ako pagka 1. So, in-explain naman sa akin ni amo yun. Oo lang ako ng oo, then pero hindi ko pa rin mag-gets, <laughs> hindi pumasok sa isip ko noon. Sabi ko, bakit ganito lang? In-expect ko kasi buo. So, nagtaka ako. So, pagka day off ko, pumunta ako sa agency para magbayad ng 10% at kunin yung ID ko. So, doon ako kay broker nagtanong, bakit ganito lang ang sinahod ko? So, tinanong niya ako kung kailan ako dumating at kailan ako pinasahod. So, pinaliwanag niya na baka mula nung dumating ka hanggang katapusan, hanggang 1 or katapusan, kinompute per day. Paano i-compute yung per day natin? So, may isa din akong subscriber dai na about sa OT naman, dalawa sila bale, about sa OT naman yung problema nila. Nagtanong sa akin kung paano i-compute yung per day nga. So, tinanong ko si Amo Day. Tinanong ko si Amo. <laughs> Sabi ko, Amo, paano mag-compute ng araw? Kunyari lang yun. Sabi ko, Amo, paano mag-compute ng sahod per day if pumapasok ka ng Sunday? Kasi yung friend ko, 150 lang ang binabayad. Naalala ko, dati, hindi naman buong 150 lang yung binabayad nyo. May point something. So, binigyan ako ng formula ni Amo. 1 month salary mo, kung magkano sinasahod mo, times 12, divide 365 days. So, ang magiging sagot nun is, yun yung sahod mo per day or every Saturday. Every Saturday, every Sunday na papasok ka. Yun ang magiging sahod mo, day. So, dapat kung ang sahod natin is for 7:30 is 157 something ang sasahurin dapat pag pumasok ka ng Sunday. So, ang nangyari doon sa dalawang subscriber ko, sabi nila 150 nga lang din daw ang binibigay. So, ang sabi naman ng isang subscriber ko din, bago lang din siya dito, sabi niya, nahiya naman daw siya niya i-complain kasi baka daw dahil sa $7 magbago yung pakikitungo sa kanya ng amo niya. So, ang sabi ko, ang sagot ko kasi nung sa kanya, sabi niya, anuhin mo, day?
Kasi every dollar is mahalaga, di ba? Kung mahalaga sa kanila, paano pa sa atin, di ba? Sabi ko sa kanya. So, yun nga ang sagot niya, baka magbago daw yung pakikitungo sa kanya. Sa ngayon nga is mabait naman, lagi daw siya binibilhan ng mga damit. So, inisip na lang daw niya na bawi na lang doon. So, sabi ko sa kanya, kung hindi pa malakas ang loob mo, so pagbigyan mo muna ngayon. Pero pag umugat-ugat ka na dyan, may confident ka na, kasi nga bago ka pa lang, try mo na. Pero yun nga ang sabi ko, huwag mong na ma-offend sila. Try mo pabiro. Tulad nga nung sa akin, yung sa pagkain, about sa pagkain, trinay ko pabiro. Then, ayun, na-gets nila, naintindihan naman nila ako. So, ganun ang gawin nyo. So, may isa din akong nag-comment noon sa live ko. Ganun din yung sitwasyon niya sa akin na hindi nga daw kumpleto. So, nung in-explain ko sa kanya yung na-experience ko, so nagka-idea siya. So, nagkaroon siya ng peace of mind. So, about doon sa nag-comment sa akin na sabi niya nanghihina ako, hindi na siya nag-comment ulit kung ano nangyari. Ang sabi niya kasi, sabi ko, paano naging threaten yung sahod mo? Eh, 8 ka dumating, 8 ka din pinasahod. May pinapaliwanag sa kanya ni amo niya, tama naman daw, sabi niya. Tama naman daw pag nagpaliwanag yung amo niya. Kaso nga, umaano siya sa akin, mali talaga dahil, sabi niya. <laughs> Sabi ko, tanungin mo ulit si amo mo kasi hindi ko talaga masagot yan. Kasi dahil may iba't ibang way dito na pagpapasahod. So, tulad ng kakilala ko, kung anong si Ate Melinda, shout out sa Ate Melinda, kung anong petsa siya dumating sa bahay niya, sa bahay ni amo niya, ganun din yung petsa siya pinapasahod. Ako naman, binago every 1 month. First day of month. Wrong talaga pag English. First day of the month. Oh, ibig sabihin, every one ako nagsasahod, pinapasahod nila. So, yung iba naman, every katapusan. So, iba-iba. So, paano naman, Day? Cash ba yan? Or ATM? Or ano? Tumingin yung merong mga employer na nire-required kanila kumuha ng bangko dito sa Hong Kong. So may video din ako niyan kung interested kayo kung paano mag-open ng account sa HSBC. HSBC is the best. Then may amo din na tulad ko, cash. Then sinasabi ko kila amo, eh, yung mga kailangan ko ipadala, isend sa Pinas, pinapasend ko na lang sa Alipay. Then, ang tira is cash. Yun ang binibigay nila sa akin. So, Ganon ang nangyari. So, sa'yo, Day, nagtatanong, may nagtanong din kung kinsinas ba. Hindi po kinsinas. Sa pabrika lang ata ang may kinsinas-kinsinas na sahod. Tayo ay nangangatulong. So, buo talaga. Every month talaga tayo pinapasahod ni amo. Walang kinsinas-kinsinas. So, ayan lamang for today's video, Day. Kung nagustuhan mo ang video na to, papalabas na yung alaga ko. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget like and subscribe my channel. See you next vlog, bye! Bye-bye! <laughs> Tumingin yung bata.